Ay, sakop na sakop. Oh, ba, pati pagtali. O baka malublob yung wider mo. Oo, di ba?
Dami.
<laughs> Sabi ko sa'yo, puno-puno.
Grabe oh. Hala.
<laughs> Oh.
Hala, ang dami.
Oh.
Oh, wow.
Puno-puno. Oh, di ba? Sabi ko sa'yo eh.
Lalaki.
Hmm. Ito na ng mga teknik to mga kadodoy kasi mahirap tumabas eh.
Oh, ay maunahan ako.
Di ba? Maunahan eh. Bakit dalawa lang isda mo? Tatlo naman kayo ah. Kain po.
Kain po, kain, kain.
Kain.
What's up mga kabady? At mapagpalang araw po. Yan, at welcome po sa ating channel. Sama po natin si Dodoy ngayon at saka si Pepoy Renz.
Yun oh.
Ayan, at manghuli po kami mga pangulam namin. At magluluto po tayo mamaya. Sana makahuli tayo dito. Ito po tayo sa mga maraming tulay. Yan, tatlong tulay. Yan, sana makahuli tayo ng marami para makauwi tayo kaagad. Makapagluto mamaya. Sana marami po tayong mga huli. Medyo nakakapagod din maglakad pag malayo-layo yung mga pagpipishingan dito. Sana wala rin namimingwit dito para makapaghagis kami kaagad dito ng lambat namin. Yan, abangan nyo po yung paghagis natin mamaya. At ayun mga kabady, andito na po tayo sa spot na paglalambatan po natin. Yan, dito pa rin tayo sa may tulay.
Balikan, balikan lang natin dito. Marami isda dito.
Oh, mas marami dito, mas madaling makahuli para madali tayong makapagluto. Bis na po tayo.
Oh, sumampa. Ang galing ni Buddy magpatalo ng lubid.
Ano pa pa?
Pag, pag sumampa yun, langoy ka sana.
Wala sabit to, Doy.
Wala yan. Pero kung nilagyan nila ng kahoy, di ko kasalanan yun.
Ay, parang ang dami.
Ha? Ang dami nga yan dyan.
Dami.
Ang dami na ako ron.
Maniwala ka lang kasi naaamoy ko sila kasi kasing amoy ko na yan sila eh.
Oh, dami.
Oo, di ba? <laughs> Sabi ko sa'yo, puno-puno.
Grabe oh. Hala.
<laughs> Oh.
Hala, ang dami.
Oh.
Oh, wow.
Puno-puno.
Woo!
Oh, di ba? Sabi ko sa'yo eh.
<laughs> Lalaki.
Oh.
Oh.
Oh, doon, wag wag tanggal sa buhanginan. Doon sa damo. Doon, doon sa maliwanag, buddy. Yan sa damuhan. Yan, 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 yan. Yan, pwede na.
Oh, ang dami. Swerte tayo.
Oh, ganda oh.
Ganda ng kulay siya. Mabuti na madilaw-dilaw.
Hmm.
Yan.
Tayo sa pag mga ano. Ay, magpatanggal ah.
Bagay ka buddy mag-model ng damo.
Damo. <laughs> Ba't damo lang?
<laughs> Green ang paligid eh. Ayan, ano. Ay, damo man yan.
Damo lang.
Hindi mahalaman yan.
Wala, may namamaril buddy. Uwi na tayo.
Baril na na.
Oo. Baka matamaan tayo ng stray bullet daw tawag doon. Uy, tanong stray bullet.
Dami.
Ay, si buddy.
Lalaki pa.
Ah, ganyan mga hagisan mo, mga ganyan ka, ano. Diyan lang yan sila.
Dami talaga mga isda rito. Kahit saan ka pumunta rito sa ilog. Swerte ka talaga pag marami yung isda mahuli. Yan. Yan lang natin. Sa taba.
Dapat oh.
Ito yung pinagagisan natin.
Silid mo na kay buddy, lipat tayo sa kabila.
Pa tayo sa kabila.
Hmm. Baka kuhanin nila pag iniwan mo. Oh, madami pa buddy.
Dami pa.
Madami pa. Ayun, nasa ibabaw pa nga. Dami pa, hindi madami ka pa hindi natanggal.
Sanay na sanay na sa lambat si Buddy talaga.
Ay, isang, isang kamay na nga lang na tinatanggal, oh.
Ayun na na. Ayun, ganda nito.
Ayun, gandang isda mo, kakaiba.
Sarap yan. Yan, nabalikan natin ito mamaya, no?
Ayun.
Tapos uh, magagis pa kami sa kabila. Tara, Toy, doon tayo sa kabila.
Ayun, tara. Yeah.
Balikan po namin yon para madami-dami yung mga mga ano namin, maiuwi.
Madulas, madulas, dandahan. Sana all.
Ito ba yun, Toy?
Hindi. Doon pa sa kabila yun. Malalim dyan.
Saan tayo tatawid?
Oh.
Dito?
Oh.
Tara, tawid tayo dito sa kabila.
Dulas. Aray ko. Dandahan buddy, ah. Wala akong kwan. Kalimutan ko yung ano ko eh. Yeah. Hindi yan. Pras lang yan.
Babaw pa rin, no?
Babaw pa rin. Kagaya lang ng dati yan, parang siya. Hindi nagbago. <laughs> Pero mabagal lang ako kasi nadudulas ako buddy.
Dami pala.
Uy. Yan oh.
Yun. Dito na po tayo sa kabila. Hagis po tayo dito. Sana andito yung mga malalaking isda.
Yan.
Uwi na lang natin yan kapag may malaki na.
Oo.
Sarap yun. Yan, hagis po tayo.
Ay, sakop na sakop. Oh, ba, pati patali. O baka malublob yung wider mo.
Uy!
Hindi, ahon man yan. Hindi, hindi ilulutang lang yan.
Hindi, yung ano, tali.
Hindi mamawala yan.
Hindi, malulubog yan, oh.
Hindi malubog yan. Mababaw lang yan dyan.
Oh, hawakan mo ko. Ta ano?
Sige.
Kahoy. Hindi, hindi, hawakan mo ko, dili.
Wala. Eh.
Yeah!
<laughs> Ano ba yan, Juani?
Grabe.
Tinapon natin.
Natalo sama yung ano.
Hindi mo ba tinali eh.
Tali. Lulubog siya eh.
Oh, hindi, malulutang yan. Ay, nakuha, nabuwal. I ihaba mo.
Matanggal.
Ihaba mo, lubog. Iksi masyado.
Pinapasok lang pala siya. Oh.
Oo, pinapasok man talaga yan. Haba mo siya. Ayun, hindi, mapuno, mapuno yung damit mo, kawan.
Patalo na sana ako eh. Malalim pala to.
Oo. Ayan, oh. Oh. Tali lang yan, pero andun yung lambat, oh.
Lah. Ano malalaking huli natin ngayon, doy?
Daming huli yan.
Ang bigat eh. Uy!
Uh, sumirit na.
Ay, wala.
Bakit? <laughs> Isda, buddy? Anong nangyari?
Isa lang.
Isa lang at isang bato.
Nagulat sila kanina sa pag-ano ko.
Oo, nakuha yun. Naalis. Sayang.
Naalis sila. May isa tayo nahuli.
Wala na, buddy.
Hagis pa tayo isa na.
Agis pa isa.
Yan, habang hinihintay tayo ni Pepoy dun.
May bato?
May bato po pala. Yan, hagis po tayo ulit.
Doon, buddy, malalim yata doon.
Pag marami-rami yung huli natin, bibigyan natin sila oh, para di na sila mahirapan mag mamingwit, no?
Oo.
Kanina pa yata umaga yan, doy.
Kanina pa yan.
Sana makarami tayo dito. Saan, doy?
Diyan, oh. Ilayo mo doon sa may nabukulo-kulo.
Ah, dito.
O dito, oh, lapitan mo lang, buddy.
Ito na.
Yan, oh. Huwag mo ikahoy yan, <laughs> may kahoy yan. Dandahan mo lang, pabilog mo lang konti.
Uy, konti nga.
Hmm. Yan, palubugin mo lang.
Yan, dito na. Sana marami to para makapag ano na tayo. Luto mamaya.
Ano, may nakurog.
Ay, wala nang isda. Uy!
Rito.
Iisa pa rin.
Dalawa.
Dalawa lang. Wadi, wala nang isda. Naubos na.
Tapos na yata. Buti nakarami tayo sa unang hagis, no?
Kaya nga eh.
Apa?
Pa.
Apa talaga. Maganda ito marami yung huli natin.
Wala nga eh. Try and try lang, buddy.
Try and try lang, no?
Oo.
Until, ano ba tawag doon? English, until ano?
Until you try again. <laughs>
<laughs> Until try again.
Oh, try and try until you try again.
<laughs>
Walang katapusan yun. <laughs>
Dito tayo, dito, dito. Mas malapit.
Ih, layuan mo. Oo, layuan mo.
Uy.
Yun.
Mukhang bukas yan, no? Ang ganda.
Bukang buka.
Tapos walang mahuli.
Yapos na yapos talaga ng hagis mo eh. Kang buka yan.
Lubog na lubog yan, no? Grabe. Huwag lang sumabit.
Ibig sabihin ng isda ba din doon sa kabila?
Oh.
Doon sa pampang doon, marami yan doon. Kung may sabit ba to, okay lang yan.
Mababaw na yata rito.
Oo, karugtong yan ang dinadaanan doon eh.
Pero maraming huli ah.
Nakurog.
Parang.
Ano ka dyan sila? Uy, ini-scam ka lang.
Mayroon ah. Ay, ano yun, ano yun, ano yun, ano yun?
Ayun oh, may kakaiba, may kaiba. Ano, may kaiba, kaiba.
Ala, ala. Ano yun, doy?
Ayun, ayun. Ay, ang dami pala ba dito?
Ay, ang dami oh. Oh.
Doon sila. Oh, grabe.
Uy. Oh, ang dami.
Ayun, jackpot ka.
Jackpot, okay na to.
Okay na.
Iyan!
Oh.
Huwag natin itong tatlo, lagyan na muna natin dito sa loob na.
Oo, lagay mo muna sa loob. Pitit.
Doon kasi yung lagayan namin, kay Pepoy.
Bulsa mo na lang yan.
Bulsa natin ulit.
Tatatlo lang naman yan.
Baka gusto ng mga ano, Indonesia, oh. Bigyan natin ng tilapia. Kahit mga ilang piraso lang, no?
Oo.
Makuha na natin sila dito. Pero hindi mo mapasok dito.
Pasok yan.
Oo.
Ang laking bulsa eh. Ayan oh. Wala mang kanyan eh. Wala pa mang napigras na ako niyan. Bulsa yung buddy.
Mga labas sila eh.
Nakabuka, hindi kasi nasunsun eh. Pero pag inangat mo yung dulo, bulsa yan.
Dapat eh. Oo.
Yan. Pag inangat mo na yan, bulsa lahat yan. Tanggalin mo muna ba to? Baka mabitbit mo pa eh. Sayang pang lakas mo dyan. <laughs> Isang kilo din yan kahit maliit. Oh, ayun na oh. Oh, di ba?
Mabigat pala.
Hmm, bigat yan. Solid yan.
Woo! Grabe.
Wala, mahingalin na to si Buddy. Wala na.
Hirap kapag nataba na, no?
Oo.
Kailangan ko na mag-diet siguro niyan.
Kain mo mga tatlong tilapia na lang, wag na lima.
<laughs> Yan, at punta na tayo sa kabila.
Saan ka ba umakyat kanina? Diyan ba yun?
Uy,
Baka ako malubog.
tara.
Uy! Oh, malalim dyan banda. Huwag ako dyan. Malubog ko tong GoPro mo. Huh.
Yan, tanungin po natin sila kung gusto nila.
Ayun, bigyan mo kung gugustuhin nila yung isda.
Para makapagbahagi din po tayo ng mga nahuhuli natin.
Ay ko.
Kung gusto nila, no?
Oh. Tanong mo ba di?
Tanungin mo doon. Hindi ma.
Pingiyo, nagayo ma, kaya. Chimpo na.
Ayan, bigyan natin.
Kaya. Kini kini, okay lah. Naganto na ka.
Ayan, bigyan natin sila.
Iyaw naganto eh. Ini ma.
Yan o, lalapad.
Ito ito ito.
Hindi ah. Ayan, bigyan natin yung mga ano natin.
Ay, dami silang huling bingwit oh.
Yun, no? Lalaki ng huli nila, no? Ayan po, ah, bigyan natin sila para may mga
Hmm.
你哪 里？
pangulam sila. Philippines!
Pilipi Pilipina.
菲律宾。
Ito ya.
嗯。
Taga tali naga YouTube eh. YouTube.
YouTube.
Oh, YouTube。
YouTube to ito ito ito.
Yung mga YouTube.
Ito.
Ayan, bigyan natin sila para may mga pangulam din sila. Kunti pa na nahuli nila, no?
Hmm.
Ano, pinag-lubog na.
对，那边。
Naga ba ya ba ya. Okay ka okay. <laughs>
Kailan tawa ito?
没关系，那边。
Kung Sonali.
对，
Chalia yung
在工厂。
Siyang.
Hmm.
我。
Dito lang daw sila. Yan, bigyan na natin lahat to. Marami-rami na yun. At mamaya maghagis pa to tayo. Si Kadodoy maghagis pa.
Yan. Oo, nilagan natin.
Ayun, ito pa. Ito ah. Bigyan na natin siya nila lahat.
Hmm?
Kasi gustong gusto naman nila na lahat na ito.
Oo. Chimpo na, chimpo.
Wala.
Oo. Ah. Huwag yung maliit ba di?
你这里buangan botol.
Yan, yung mga maliliit, binabalik din nila.
你这边的
Kaya lang.
哎，谢谢 谢谢。
Ayo ah, manto, tata ah.
你为什么不要？
Naghahanto na daw pina.
Yo ah, ayo ah.
Yo yo.
哦，
Ayan na pina.
Nagawa na pingyo nagahayo na pina.
Ito. Yan sa iyang ah.
谢谢谢谢谢谢。
Ayan.
Ah, bye bye.
Bye.
Ayan, binigyan po natin sila para di na po sila mahirapan. At makapagbigay sila dito. Luluto nila oh, ibon.
Hmm, ibon. <laughs>
<laughs> Mahilig sila talaga sa ibon.
Huwag na natin i-ano yan, baka.
Ayan, bye-bye.
Bye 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 bye.
Ayan mga kabady, uh, yung mga huling hagis natin, binigay na po natin sa kanila.
Mangisda pa naman tayo eh.
Uh, mangisda pa kami at sila Dodoy at si Pepoy yung susunod nito. Pero magluluto po muna kami yung mga nahuli natin.
Hmm.
Lagay po muna natin sa lagayan na.
Yun, silida na. Dami ah.
Dami naming huli, Poy.
Uy.
Binigay na namin sa mga anak.
Binigay niyo na.
Ito, para may ano sila.
Ganun lang, para meron din sila. Share, share. Share your blessing na. Ika nga.
Oo. Tayo, marami tayong nahuli kasi lambat gamit natin eh.
Hmm. Si, si Pipoy nagkuha na ba di?
Sila, pamingwit lang eh.
Nag, nag-ready na para sa prito kasi may breedings na yan, ayan oh.
Oo. <laughs> Breedings na
<laughs>
<laughs> Pinagulong-gulong niya na, ayan oh, kaludoy, ayan oh.
lang. Pinagulong na.
Lagyan na na ng breedings.
Breedings na yung mga tilapia.
Ang laki pa naman.
<laughs> Laki ah. Pinagulong na ni Pipoy sa buhangin. Kaya pala tahimik siya dito. Lahat pinagugulong niya sa buhangin.
Oo.
Para diretso na prito siya.
<laughs>
Diretso na no. Ayun, ang lalaki oh. Ayun, malalaki pa rin po yung mga nahunang nahuli namin.
Ganyan.
Yung iba, may maliliit. Mamaya, uh, pagtapos namin magluto, dadagdagan pa po namin ito. Ah, may mga pangulam tayo. Ayan, ito na po.
Ayun, dami.
Ganito rin yung mga binigay namin sa Indonesia.
Ayun oh.
Yan, maraming salamat kay Pepoy, kay Dudu. Yan, supportan niyo po yung kanilang channel.
Ayun oh.
Yan, at uh, maraming maraming salamat po. Abangan niyo po yung pagluluto natin mamaya.
Bye-bye.
Ayun, si Pipoy, yung ating cooking ngayon.
Ayun. Kulang ko to, may kwanto, may
Password.
password password yan.
Ihaw. Pinalutuan ni Dudu oh. Ay, ni Pepoy.
Kaya nga eh. Marunong na siya ngayon.
Marunong na.
Improvise na rin siya, oh.
<laughs> Ayun po, magandang araw. Tayo mag-iihaw. Lalagyan muna natin ng asin. Para...
Pag tinanong ka ng viewers, bakit dalawa lang isda mo? Ano sagot mo? Unahan na kita. Kasi tinatanong nila yan eh.
Ha? Bakit dadalawa?
Oo, oh, bakit dalawa isda?
Ay, paano?
Sabihin mo nakalangoy yung isa.
Ano lang isa? Dalawa na lang.
Oo, oh, ganun agad ang sagot mo niyan. Sabi mo, tatlo kami kaso nakalangoy pa yung isa eh. Di dalawa na lang.
<laughs>
Ayan po. Nalagyan na ng asin. Pwede na to. Isasalang na dito. Wala.
Yan oh. Oh, oh. Marunong at Pipoy mag ano, kaso hindi na lang masagot bakit at dalawa isda eh.
<laughs> Dalawa tatlo.
<laughs> Kaya tinuturuan ko na ng mga teknik to mga kadudoy kasi mahirap to mabas eh.
<laughs>
Oh, ay maunahan ako.
Di ba? Maunahan eh. Bakit dalawa lang isda mo?
<laughs>
Tatlo naman kayo ah. Siyempre lumangoy yung isa.
Ayun po, naisalang na natin. Dating hintayin lang po maluto to.
Yan, hintayin mo lang.
Ayun.
Yan.
Yun oh! Uhuy! Maganda ng view namin oh.
Tapos ang mahabang panahon. At luto na po yung ating inihaw.
Haba ah.
Ayan.
Sarap ah.
Grabe, ganda ng pagkaluto ah.
Expert na si Pipoy.
Basta.
Expert na sa pag-ihaw, no?
Oo.
Ayun. Tayo po eh.
Expert na yan siya.
Gagawa lang ng ano, sausawan. Lalayo lang po natin to dito.
Yun.
Expert, naging negra na.
Ayan po.
<laughs> Magulang ah.
Wala. Yung pong gagayatin muna itong kamatis tsaka sibuyas. Yung gagawin ng sausawan.
Sarap ng sausawan eh.
Parang si Coco Martin ah.
Oo ano.
Coco Martin ano?
Coco.
<laughs> Opo.
Lagyan kita ng bonus mo mamaya ah.
Coconut.
Ayan oh.
<laughs>
Ayan, lagyan ng tuyo. Baka kalimutan mo.
Coconut.
Kunat na yan.
Wala mo nang suka mga kadodoy, bawal sa atin yun.
Bawal po kay Dodo yung suka kaya toyo lang.
Hindi tayo makakan.
Tsaka itong sibuyas, kamatis.
Ayo kamatis.
Kamatis lang.
Kamatis. Yung ano, balag.
Fisher na fisherman na talaga si Pipoy.
Oo.
Ba't ganun?
Nakapagluto na eh.
Ano,
Nagte-training po. <laughs>
susunod yan, magkuha na yan. Ano na sunod mo ito, Pipoy?
Ha?
Ano na ang susunod mong tal at ko yan? Tapos magluto. Nagsayaw naman na yan.
Hmm.
Kumanta na.
Hmm. Ah, syempre, sunod na luto natin, ano?
Mga delikados na mga masasarap na ano.
Delicados. Subukan natin yan. Ayan. Ito po, gayat na yung ating ano, sibuyas, kamatis. Ilagay natin dito. Hulog. Ayan.
Yun oh.
Okay.
Lagyan mo na lang, tuyo.
Toyo.
Sarap naman.
Toyo.
Game.
Yun.
Yun oh. Yan.
Ayan na. Okay na po ito.
Sus.
Hmm, tayo po'y kakain na.
Yan.
Ayun.
Ayan po. Bago tayo mag-kumain, tayo po'y magdasal muna. Lord, thank you po sa araw na ito. At uh, ito pong pagkain namin ay maraming maraming salamat din po sa ibinigay mo sa amin. At um, patnubayan niyo po kami sa aming pag-fishing dito sa bansang Taiwan. Maraming maraming salamat din po sa mga viewers namin na hindi kami po uh, napabayaan. At sa aming pong mga pamilya sa Pilipinas, sana po hindi pabayaan. In Jesus' name,
Ayan.
Kain, ayan o.
Yan, kain tayo.
Kainan, kainan. Ang ulam.
Puro na.
Eh, purot, purot, purot. Kuha, kuha. Para sa pang share natin.
May lambot na laman.
Kaya nga eh. Ito ang akin, oh. Sabay ako kay Buddy ng puro. Yan.
Abis.
Kuha dito. Awan. Ano?
Sarap yan. Inihaw po tayo, inihaw.
Ihaw, ihaw.
Ha? Iyo.
Cheers po tayo.
Yan, cheers.
Yan, kain po, kain, kain.
Cheers po. Kain.
Ano ba?
Sarap.
Sarap man.
Inihaw nga.
Sarap.
Kaya talaga sa pag may kamatis.
Hmm.
Sibuyas.
Partner talaga sa usawa niyan eh. Lalo sa ihaw.
Hmm.
Yan, salamat po sa mga patuloy po na lagi nakasubaybay po sa amin.
Ah, hindi ko man.
Thank you, thank you so much.
Ulam is life. Ah, kuha lang ng kuha. Libre man yan.
Hmm.
Hmm.
Sarap talaga yung mga isda rito, no?
Hmm. Favorite ko itong sibuyas eh. Pampano daw to, Buddy? <laughs> Oh, natawa si Buddy sa sibuyas, mga kadudoy.
Ano?
Wala pa nga ako sinabi.
Paano?
Sabi ko, pampano daw to, Buddy? Alam niya?
<laughs> Alam niyo.
Alam niya yung Buddy to? Siguro ito, hindi nawawala ng sibuyas dito sa kusina.
Ano ko yun agad?
Ano yan? Pampalakas ng katawan.
Hmm. Alam ni Buddy? Ito ah, sabihan.
Energetic ka lalo pag kumain ka niyan.
Hmm. Sigurado, alam din ni Pipo yan.
Ano po eh?
Hmm.
Siguro nga.
Hmm, di ba?
<laughs>
Ba? Ganda to. Yung tilapia po dito ay matamis.
May sukal yan. <laughs>
Lasang lasang tilapia.
Yung tilapia.
<laughs> Relaxing lang tayo, relaxing lang.
Huwag tayo.
Sawan pa po, malayo sa sawan, suka lang lang. Takot.
Dito pa lang ako.
Tilapia po kayo dyan, tilapia.
Okay, kaya.
Tingin ako sa mga puno, parang wala ng mga namumulaklak ng mga puno na.
Ah, magtatag-araw na.
Tapos na eh. Hindi man lang tayo nakapunta ng mga cherry blossom at saka sakura.
Oo.
Nawili lang tayo panilapia. Wala na eh, lagas na eh. Hindi na makahabol.
Tagal na, tag-araw na.
March na eh. February dapat talaga.
February kasagsagan yan.
Hmm.
Kasagsagan, mga cherry blossom.
Pero kung hindi na aberya yung motor ko isa, ah, malamang naka-Malaysian talaga ako. Nakaplano na eh.
Malaysia.
Oo. Motorin ko talaga yun, kahit malayo. Walang problema sa akin yun. Biyahin ko lang ako yun.
Saan ba ang gilda nun?
Ha?
Anong daan nun?
Sa tayo.
Ito si Bong.
Sibuyas, dami mo eh. Sarap ng sibuyas.
Palakas yan.
Palakas sabi ni Buddy, tawag ni Buddy. Talaga, addictive siguro talaga to. Pero alam na alam ni Buddy eh. Balik rin na natin. Nang maubos na.
Yun.
Ayan oh. Mm. Sarap. Kainan.
Palapit na papalapit yung birthday mo, Doy.
Ay, oo nga. Eh, ganun din ang birthday mo ah.
<laughs> Kabayo.
Naman tayo.
Lapit na.
Malapit na.
Hindi tayo ulit.
Mag-ano na ako, magbe-twenty-dos na ako.
Ano naman. Sana all.
Sana batang bata.
Batang bata yan.
twenty-dos.
Kalutungan. <laughs>
twenty-dos. twenty-dos.
Sana all.
Kalutungan yan.
Sana all, twenty-two pa lang.
Si Dudoy.
Doy, ilan taon na?
Senior na ako nun.
<laughs>
Senior na.
twenty-dos nung ano, twenty, twenty eighteen yata eh.
Ilan taon na nakakalipas. <laughs>
Kaya mga kadudoy, oh. Simot. Ito, iniwan ko tong kanin ito kasi medyo tutong siya na matigas. Ayaw ko.
Busin, busin na lang po namin ito. At
Kaya namin.
uh, mamaya magpapahinga po tapos uwi na ng
Ayan na.
Uwi na kami.
kanya-kanyang job.
Papahinga namin ulit.
Ayan. Maraming maraming salamat po ulit.
Thank you po sa inyong pagsubaybay sa amin.
Thank you po sa panonood sa amin.
Ingat po kayo palagi. God bless po.
Bye.